Naka-square siya.
Ang kinis naman. Thank you.
Thank you.
Ano buro?
Yes.
Yan.
記得叫阿長攞。
Ako na, ako na. Ay, dyan ako.
Pangmalakasan milk.
Sifu,
師傅，帶二樓，豉油，豉油。
Turista sa Macau.
Ten picture naman sa pan mo itong maganda.
EU.
等等等佢蒸嘢飲先啦。
Ako yung tawa mo.
Pag natapos ka, nag-post sa kami.
豉油啊，師傅豉油。
Hindi ko pa na-picturean. Di pa. Kulang pa isa.
Ay, parang masarap yung sa'yo.
Green naman to. Yan yung sa akin eh. Oo. Share, share na lang.
Gawin mo sumunod. Mamaya ko na lang. Let's eat na, mga kamadam.
Parang may bulaklak sa dulo.
Madam, kaya nang kunin 600 plus ya.
Tinapay lang.
600 plus ya, madam. Plus tax ya pa ne, madam. Atin ya pang 10. $10 tax, Diyos ko. Same price.
Konti naman ng yelo.
Same price niya itang pengang ketang KFC nandin.
Ay, putik.
Ang sarap naman.
Ano yung order mo? Isa? Matabang.
Marami siyang siya.
Ang lasa?
Okay ha.
Ano ba pagkain yan? Ano tamis to? Radish.
Anong order niyo sa inyo?
Pagkain?
Oo.
Kainan eh.
Ba't ang tagal lang sa akin?
Binabalatan ko yung
Ano ba sa'yo?
Ganon din.
Hindi ah. Iba yung order mo.
Ay, ano ba yun? Ano pala yung order ko?
Yung free drinks nila, kinuha na lang nila sa taxi na.
Na yung
Yung?
Kaya nakapicture.
Hmm? Hindi ba pinicturan?
Oo, meron.
Si Edo. Share mo na sa ano, Edo.
Parang buhay yung balat niya. Kung talagang ganun lang. Talagang buhay yung balat niya.
Oh, ganyan yung luto.
Ganyan yung pagkakaluto. Parang Binoy lang.
Mm.
Parang ano lang. Kokwa, ginawa mo siyang ano, yun. Masarap pa rin sa atin.
Ay, thank you Lord. Kanin na rin kami.
Ang dalawa, hindi pa tayo kumain ng kanin.
What about oh,
The chicken, yeah.
yung chicken?
Dekap ne pa. Dekap ne pa yung kaya ko.
Order mo.
Ay, oo, yung isang buong chicken.
Hmm?
Tsaka rice.
Talaga?
1/4.
Hmm.
1/4 lang.
Focus na siya. Tikman mo yung ragula kung sarap.
Ano yan?
Dahon-dahon. Tikman mo. Ito yung masarap.
Ang laki naman ng toothpick nito.
Ano ba?
Garlic.
Kinuha ko kaya ito manok?
Ha? Ay, noodles
Sarap talaga. Ang ba't parang buhay?
Bili na lang natin mamaya. Bili tayo kumain ng merienda na.
Specialty nila.
Bili na tayo ng tinapay.
Ito talaga specialty ng mga Chinese.
Siomai.
Mm.
Ano siomai?
Yung curious ako yung ano. Yung gusto ko ulit tikman.
Ayan.
Sinasabi ko sa'yo, yung Peking duck.
Di ba yan din yun?
Kung may matitira. Yung sa 50 na lang matitira, no?
Yan din yun.
Yung roasted.
Yung kanin niya okay lang, hindi parang pambumbay. Hindi.
Ano yan? Ginger pala. Luyang dilaw yan.
Hanggang doon na limit.
Hmm.
Oo, yung 18 ko dun sa Gotay, dapat 13 pa yung matira.
Ano pa ito bukas?
10, 7,
Kaya
Another 7 pa.
13.
Bakit?
Saan sa akin tikman mo?
Tama na.
Hindi ka
Parang napaka-dry ng...
Masarap yung milk tea nila.
Hindi, ito masarap.
Ano lang, basta Ganda na lang yun.
Parang dry siya.
Tinapay? Mas masarap siya kaysa yung binili ko kagabi.
Kailangan ko magdagdag na naman sa
Katabang nun, no?
Nasin.
magkano ba lang
Ginagawa tuloy ako ni Gemma, sabi niya tatlo na. <laughs>
sa account ko.
Tapos magkano yun?
Bayad ng bahay.
30.
30K monthly ko kasi.
3 times 7, 70.
Hindi, ano lang yun. Kasi kinuha ko siya 6 months para wala siyang
Hindi, yung tatlo.
Ha?
Yung tatlo.
2 times 7?
Hindi, yung 30, 30. Tatlo na yun.
Kaya nga, di ba buy one take one yan?
Mm.
Mababayaran ko naman, di ba rin marami yung utang, basta
Ano, Gemma? Ano, Gemma?
Ha?
Ano yun? Narinig ko?
Di ba rin marami akong utang, basta alam kong mababayaran ko siya hanggang December.
Ayun ah.
Ilang pay yun?
Ha?
<laughs> Ilang pay nun?
Pero,
Tikman mo nga para ma-feel mo. Tapos lagyan mo ng ano ito. Masarap yung tinapay ko, promise.
Mangkok lang talaga.
Oh. Hmm. Yung ano niya, yung refreshing ng pagka-fresh niya, masarap. Tapos lagyan mo ng karne.
Asan niya? Ito.
Yan, oh, lagyan mo ng karne yan.
Pati na tayo kay Kuya doon sa sasakyan.
Susok ko. Sarap niya. Oh, di ba?
Hindi. Masarap yung pickled na ganyan.
Ano yung karne niya?
Mm.
Pero small lang
Ewan ko ano yung karne niya.
Kaya na.
Ano, kamahal.
Ano?
Ba't wala siya grocery? Yan lang talaga yung masasabi mo sa
Pork, madam.
Hindi siya masyadong luto na. Ano yung kinuha.
Pork steak ba?
Ito ng order mo?
Alam mo yung mga style na pag ayaw na, dati. Iba dati inaaya ka ng Pilipino pa lang.
Ngayon ayaw ko. Kung ayaw ko.
Oo.
Parang ano, pag uwi natin magbubo, pwede na tayo magkonti.
Yung ano niya, ito masarap din to, yung kulay yellow niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Order na siguro.
Hanggang gabi tayo.
Yung KFC 534.
Hanggang gabi tayo sa ano. Di ba kaya natin yung pantry?
Save 500, 5.5.
Ay, Ha?
Kagabi.
Alright.
Sa McDo.
KFC kanina yan.
140. Kanina yan. Sa McDo, 148.
Yeah. Until
Tinapon mo na yung ano?
All?
Yung hindi nakain doon. Sunday.
I will go. When we come back? When they come back?
Tell me, iba yung lasa ng ano nila, no? Yung sundae nila, no? Mas masarap rin sa atin.
Ah, maybe July lah. It's okay ah.
Hindi sila matamis.
Excuse me.
Picture mo, Ate Ami.
Parang mapapatake out tayo.
Parang shining siya. Hindi, malalaki yung serve niya, no?
Babalik na naman tayo.
Dami yata. Kaya mo sa
Sabi, picturean mo. Naka-live ako yan.
Ang
Ang ganda niya. Picturean mo, ha?
Tama daw.
Naku, hindi ka pa matamis.
Saan?
Ang ganda niya.
Hindi
Kay
Ang dami mo, madam.
lang
madam mo? Anong bibili mo pa sa loob kay madam mo?
72 na siya.
20,000 to deliver mo?
Ano yan?
Ayan.
Times 7?
Ano yan?
Bakit shining sila, no? Ano kaya nilalagay nila? Shining.
Anong shining?
hindi kumuha ng tinapay.
Kumikinang.
Mantika.
Matamis.
Pares tayo. Chocolate, tinapay.
Baliktarin ko lang. Mabigat yung ano niya.
Mamaya ka.
Available pa talaga ang bread. Pag lumalabas kami, lagi nga nila ako na ano eh, kasi bumibili ako lagi ng mga
Mantika, madam mo.
Half pala siya.
Ang laki naman niya.
Taga nga.
Oy, 106 na.
Bella.
Dadalhin ko yung kalahati. Take out ko. Madami kasi siya.
Next area na tayo, guys.
Oh yeah.
Tikman ko lang yung balat konti. Ay!
Ito, madam.
Ayan, balat. Balat lang.
Yan o. Kunin mo na. Mainit yan.
<laughs>
Gusto ko tinapay.
Wala naman lasa.
Maganda yung pagkaluto niya, no? Mga
Masarap. Inubos mo na salamin.
Masarap yun.
Kesa yung sa...
Sino?
Masarap siyang ano, tingnan. Kesa yung sa binili natin sa University, parang dumudugo, no?
May bayad yan.
Uy, parang
May ano naman yun.
Ano yun, no?
May sauce.
$2 lang.
Diba?
may bayad ang take out.
Hmm? Masarap siya. Ah, may bayad?
Ano yung ano ilalagay niyo?
Sabi niya?
Oy.
Kinakain ko pa, mi. Dali lang.
Eto, oh, dito mo na lang isama.
Kinakain ko pa.
Hindi, ilagay mo na dito.
Tama na yan.
May bayad daw yung take out, ate?
Tama na yan.
Talaga?
May bayad. $2.
Ito na lang. Dala ko itong soup.
Do you charge for the takeout? Thank you. It's free. Oo.
Free daw.
Sarap yun.
Ah, free pa yan.
Hindi pa ako kumakain.
Later.
Uy, ang sarap ng kay Ate Ami.
The one who's eating.
Okay, just started
Uy, ang sarap ng kay Ate Ami, promise. Pati sa akin masarap.
Ay, masarap yung chicken ni Madam Ami.
Parehas kami ng order.
Gusto niyo ba? Ba't ang tagal sa akin?
Sa kanya?
roasted.
Yung balat niya malutong.
Mas malutong yung mura ko.
<laughs> Gusto mo tikman yung tinapay ko? Masarap.
Sa akin na.
Ah.
May tinapay ka pa?
Kalahati yung kinain ko.
Konti lang.
Ay, hindi, bun.
Ano ba yan? Roast pork bun?
Oo.
Ah, okay na kami.
Same tayo, sis.
Natikman na namin kay Sili.
Bakit yung pork bun na binili natin doon sa kanto, walang kalasa-lasa? <laughs> Di ba?
Wala. Promise.
Iba yung kasi yung binigay mo sa akin. Hindi siya pork bun.
Hoy, pork pare-pareho sila.
Hindi. Hindi yung sa binigay mo sa akin.
Ah, sige. Yung pork bun na punta kay Ate Analo kaninang umaga. Pwede na pala ako tumira sa US, di pa ako kumain ng kanin.
Kit, yatsan ta hilaw, Kit.
Ngilit niya nga.
Marami yung serving nila, no?
Pero kaya nila niluto yan, no? Ang crispy niya, no?
Ano ba?
Kuha ka pa, madam.
Ayaw ko na.
Sarap daw pampatanggal ng ano, umay.
Asim? Asim?
Mm.
Ah.
Kaya may gusto kong lalagyanan niya. Ano? Ayaw ko yung lasa niya, yung linagay nilang yung sa taas, yung para,
Sesame?
Yung mabango siya. Jack, yung bilis niya.
Sa next stop na tayo, Jackie, no?
Ah, okay. Maya.
Init naman. Uy,
O kaya, saan yung papapicture natin yung parang ano, yung na pinakita mo sa TikTok? Saan yun?
Yung pinaka-last ano daw, yung bababaan sa atin ni Kuya. Yung last area natin. Yung Paris na sinasabi.
Ay, oh. Doon na tayo maghiwalay ni Kuya.
Ba't walang sauce yun sa'yo?
Built-in, madam. Parang Chooks to Go.
Ganun.
Pero masarap siya.
Malasa naman na.
Mas masarap sa Max.
Mm, true.
Once lang ako nakakain sa Max, hindi na ako naulit. Kasi parang
Kasi tinawagan, nung before tayo umalis, Ate Ami, tinawagan ako ni Ate Mai. Nakalimutan niyo na yung cellphone ko pinapabili. Oo nga! <laughs> Nagpunta pa naman kami SM. <laughs> Nakalimutan namin, pati si Ate Ami ako.
Napabiling?
Cellphone yung ano, yung swipe.
Nagsaswipe siya.
Gusto niya, ayaw niya yung, gusto niya yung gulgulugan para hindi niya mabaksakan daw.
Parang wala siyang pang
Pero may pambili naman. <laughs>
Gusto niya lang.
Ah, gusto din niya sumasama, Ate Ami. Kaso makikita siya, supplier.
Sino?
Mama ni Justin gusto sumama sa atin.
Kaya mahirap silang maging kaibigan eh kasi bawal magsama.
Oo.
Akala nila, pero hindi nila alam nagbabayad si Tita Del. Pag
Kala nila lilibre.
Si Tita Del yun kasi si Ate Mylene, empleyado lang. Hindi naman yung siya yung supplier, di ba?
Pero mahirap na pa rin.
Mahirap kasi matag sa makita ka nga lang yung kausap mo supplier eh.
Siyempre, best friend mo lang.